Ang Sapa. Part 2. Bukod sa kalye, kadalasan ay nagtatayo din tayo ng mga bahay o kaya subdivision sa tabi ng sapa. Minsan pa nga ay shopping mall sa ibabaw ng creek. Ang patong-patong na konkreto at infrastruktura ay siguradong magdudulot ng baha malapit sa sapa tuwing malakas ang ulan. Yung mas malayo at mas mataas na mga lugar naman ay hindi binabaha. Sa mga lugar na hindi sobrang patag ay dapat iangat ang kalye sa ibabaw ng sapa kung ayaw natin itong bahain. Dapat din ilayo ang mga bahay kung ayaw din natin itong bahain. Nagagawa lamang ang lahat na ito kung sa simula't sapul ay tama ang pagplaplano gamit ang siyensya.